Sa pagpapatuloy ng kwento, makikita natin si Nuerde na nakahiga habang iniinda ang tama ng bala sa kanyang balikat at ito ay patuloy na nagtataka kung paano nagawa ng isang cleaner ang ganitong bagay. Ang nasabi lang ni Rio ay mahigpit na ipinagbabawal ni Engine ang pagpatay ng tao, kaya daw ginawa niya ang best niya para hindi mapatay si Nuerde. Pero dahil sa sobrang lakas ni Nuerde, naisipan niyang gamitin ito. Wala rin namang makakarinig sa kanila, kaya tatapusin niya na daw ito agad dahil kailangan ng mga cleaners ang tulong niya. Pero ipinangako niya daw sa kanyang sarili na hinding-hindi niya dudungisan ang kanyang gene key. At nakuha naman niya ang kanyang baril sa dati niyang trabaho at hindi makapaniwala si Nuerde na si Rio ay isang dating hitman. Mata sa mata niyang sinabi kay Nuerde na sa kanila lamang ang nangyaring ito dahil napakaswerte ni Nuerde kasi kabilang na sila ni Engine sa cleaners ngayon. Ibig sabihin, mabubuhay pa ang vandals na ito. Hindi lang daw ito makakagalaw ng pansamantala, pero mabilis naman daw dadating ang tulong ng mga kasamahan nito. At pwede din daw naman tumawag siya sa kasamahan niyang vandals na may portal para humingi ng tulong. Dahil aalis na si Rio para hanapin ang mga cleaners, habang nakatulala naman si Nuerde kay Rio, nasabi niya sa kanyang sarili na buong akala niya ay malinis ang mga katauhan ng cleaners. Pero nahahaluan din pala ito ng kadiliman. Sa puntong ito, hindi malaman ni Rio kung saan hahanapin ng mga kaibigan niya dahil ang batang may portal at ang boss ng vandal lamang ang may alam ng buong lugar na ito. Kaya alam niyang mahihirapan siya sa paghahanap ng mga cleaners. At naalala ni Rio ang pagkakataon na nakita ng mga cleaners si Amo dahil kung hinayaan na lang daw sana ng mga vandals na mapag-isa si Amo, eh mukhang hindi niya iisipin gawin ng ganitong bagay. At mukhang ang nagudyok kay Rio na gawin ito ay dahil sa ginawa ng mga vandals kay Amo. Makikita din natin, hinubad ni Rio ang uniform niya ng cleaners. Sa sumunod na panel, wala nang preno-preno pa. Kinadtad niya na nga dito ng bala si Jabber hanggang sa ito ay mapahiga na at mawalan ng malay. Malakas nga daw si Jabber, kaya duda daw si Rio na patay na ito ngayon. Sabay punta kung nasaan si Zanka at chinek kung ayos lang ba ito. Mabuti na lang at buhay pa ito. Mukha lang daw na sobrahan sa lason na na-absorb ang katawan ni Zanka. At sa pagkakataong ito, inakay niya na si Zanka para makalabas ng lugar at magamot agad.
Sa pagsisimula ng chapter, makikita natin ang takip ng drum na portal ni Kotoni na lumitaw sa likuran ni Zodil. At mukhang nandito siya upang ibalita ang mga nangyari sa ibang vandals sa ibang parte ng lugar na ito. Sa puntong ito, mukhang nakarating na nga kay Zodil ang balita tungkol sa ibang vandal. Kaya naman, minabuti na nilang ialis dito si Rudo para hindi maabutan ng ibang cleaners. At biglang lumabas sa kinatatayuan ni Rudo si Kotoni at hinila siya pababa patungo sa panibagong destinasyon na kanilang pupuntahan. Makikita natin ang pagbagsak ni Rudo galing sa itaas papunta sa harapan ng core. Mukhang medyo napuruhan dito si Rudo ah. At dahil sa sobrang ingay ni Rudo, nainis na si Zodil at sinabing, di ba pwedeng tumahimik si Rudo? Imbis na mag-ingay, ay gamitin na lang niya ang kanyang utak sa pagsagot ng tanong ni Zodil kung sasama ba siya sa pagpapabagsak sa spear. Pero siguradong sigurado daw siyang hindi siya sasama, lalong-lalo na at ayaw niya sa taong katulad ni Zodil. Makikita natin si Gita na nandito sa gilid habang nagsasalita si Zodil. Dahil hindi daw nakikinig si Rudo sa plano ni Zodil, ipapakita niya na lang ito. Agad niyang inilabas ang Jinki ni Amo, sabay idinikit sa core. At isang matinding impormasyon ang sinabi ni Zodil dahil si Zodil ang may gawa ng tinatawag na Watchman series items. Ito nga ay ang gloves si Rudo, coat ni Zodil at sapatos ni Amo. At makikita nga natin dito ang unti-unting paghawak ng core sa sapatos ni Amo. At kung ikukumpara sa ibang Jinki, malayo na ang nilakbay ng mga Watchman series na ito dahil ang energy na nakapaloob dito ay hindi masukat. Marahil maiisip natin na ang gumawa o may-ari ng Watchman ay may hindi masukat din na kapangyarihan. Pero hindi na daw nakakagawa pa ulit si Zodil ng panibagong item sa listahan ng Watchman series. At dahil daw sa experiment na ito, makakagawa siya ng panibagong buhay. Ito nga daw ay mukhang aberrant beast pero hindi sobrang katulad. At ito ay pinapakain ng Jinki para makagalaw at mabuhay ito sa abyss. Malamang daw ay nakakita na ng ganitong halimaw sila Rudo. Bigla ngang pumasok sa isip ni Rudo ang napakalaking halimaw na lumitaw noong chapter ten. At kung matatandaan natin, hindi ito tinatabla ng Jinki, kaya medyo nahirapan dito si Rio. Sa huling panel, sinabi nga ni Zodil na ang Spotted Beast na to ang gagamitin nila para makalipad papuntang Spear.
Ang pamagat ng chapter na ito ay Watchman Series. Unang bubungad sa atin ang tatlong nagmamay-ari ng Watchman Series item. Habang nagpapatuloy ang pag-absorb ng core sa Jinki ni Amo, mas lalong lumalakas ang nakapaloob ditong enerhiya. At sobrang naiiba ang Watchman Series sa ibang Jinki. Pero ang enerhiya na naiipon ni Zodil sa core ay hindi pa sapat. Medyo lutang pa nga sa oras na ito si Rudo dahil hindi pa siya makapaniwala sa sinabi ni Zodil na siya ang gumawa ng Watchman Series. At napaisip siya kung ilan pa ang natitirang ganitong klase ng gamit. Dagdag niya pa, bakit may bagay na nagmula sa kailaliman na nasa pangangalaga ni Regto, katulad ng gloves niya at ng libro na may tatak na Watchman Series. Pumasok ulit sa eksena si Zodil at sinabing marahil wala talagang alam si Rudo sa Jinki bago siya mapunta sa Abyss. Nakakapagtaka lang daw dahil sa dami ng tao, si Rudo pa ang nakakuha ng Watchman Series na ito. At parang gumalaw ng kusa ang gloves ni Rudo, kaya nagulat siya. Dagdag pa ni Zodil na ang ganitong item ay isa lang ang maaaring magsuot at mararamdaman mo ang walang hanggang enerhiyang nakapaloob dito. Tapos ito pa, sinubukan ni Zodil na gayahin ang Watchman Series pero pumalpak. Kaya yung mga gawa niyang palpak nagresulta sa mga halimaw na tinatawag nilang Wrinkled Beast. Yung nakita natin na parang higanteng halimaw last chapter na nagmula sa chapter ten. Posibleng bunga yon ng kapalpakan ni Zodil. Sa isip-isip niya, kailangan raw gumawa ng object na powerful. Pero bakit hindi niya magawa? Dito na nga papasok yung sinabi ni Engine noon pa man. Ang tunay na Jinki ay nabubuo mula sa pagmamahal, malasakit at matinding damdamin. Kaya kung si Zodil ay puro puot ang nasa puso, hindi talaga siya makakagawa ng ganon. Si Rudo, lumaki siya na inaalagaan, minahal at tinuruan ni Regto. Kaya kahit papano, buo pa rin ang puso niya. Binalikan din dito yung sinabi ni Amo sa mga nakaraang chapters na yung mga tulad ni Rudo at katulad niya ay may puwang o bakante sa loob. At ang mga bagay na tulad ng Watchman series ay may sapat na emosyon para punan yung puwang na yon. Pero ang twist, si Rudo, kahit may bakante sa puso, pinupuno yun ng koneksyon niya sa iba, sa pagkakaibigan, tiwala at sa pamilya. Hindi kagaya ni Zodil na gusto lang sirain lahat para sa kagustuhan niya. Si Zodil gusto ng pagbabago sa pamamagitan ng puwersa, galit at pagsira sa sistema. Si Rudo naman gusto ng pagbabago sa pamamagitan ng pagkakaibigan at pag-abot ng kamay sa ibang tao. Kaya malinaw na hindi sila magkapareho kahit anong pilit ni Zodil.
At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!